Sa isang nakakagulat na mga pangyayari, ang Ukraine ay nagpakawala ng maraming mga missile patungo sa mga syudad at bayan ng Russia, na sinabayan ng dalawang daan na nakamamatay na mga drone na nakasentro sa mga militar ng Moscow at sa mga naglalakihang kumpanya na pinagkukunan ng ekonomiya ng Kremlin. Ang mga pambobomba na ito ng Kyiv sa mga lungsod ng Russia ay isang tugon mula sa pag-strike ni Putin sa balwarte ni Zelensky nitong mga nakalipas na araw, na nagbigay ng matinding galit sa gobyerno ng mga Ukrainiano, na talagang ibinuhos ng militar ang maraming mga missile sa teritoryo ni Pangulong Vladimir, na sa lakas ng mga bombang bumagsak sa mga bayan at syudad ng Russia ay gumawa ito ng malawakang pagsabog na wala nang nagawa pa ang presidente ng Moscow sa mabilis at nakakagulat na mga pag-atake na ito, kundi ang panoorin na lang ang pagwawala ng mga Ukrainiano sa maraming rehiyon ng Russia, na ipinakita ng Kyiv ang lakas nito upang wasakin ang higanting bansa ng mga Ruso, na ito na ang isa sa pinakamatinding pambobomba ni Zelensky mula nang magsimula ang digmaan noong twenty twenty-two. Makalipas ang ilang oras na walang tigil na strike, agad na sinapit ng Moscow ang malawakang pinsala sa kanilang bansa na hindi nila lubos maisip kung paano nagawa ng Ukraine ang matapang na mga pambobomba na ito. Dahil sa walang pag-alinlangang pinakawalan ng militar ang maraming mga missile na sumira sa mga kampo ng mga sundalo ni Putin, pati na sa mga gusaling nakalink sa gobyerno. Ang hindi natitinag na mga airstrike ng Ukraine sa teritoryo ng mga Ruso ay inaasahang magpapahina pa sa kasalukuyang kakayahan ng Kremlin na umatake ng malakas sa balwarte ng mga Ukrainiano, na kung magtuloy-tuloy ang ganitong klaseng mga pambobomba, ay posibleng matatalo na nila ang Russia basta't hindi lang ito gagamit ng ipinagbabawal na nuclear. Ipinagpatuloy din ng ground unit ang pagsalakay nito sa mga rehiyon ng Bryansk at Kursk upang itumba ang mga sundalo ng North Korea at Russia na gumagalaw sa mga lugar na ito, na ang matinding opensiba ng tropang Ukrainiano ay nagresulta sa pagkamatay sa maraming militar ni Kim Jong-un, na ayon sa ating mga nakalap na balita na ang mga pagsalakay na ito ng Ukraine sa nasasakupang bansa ni Putin ay humantong sa pagkatudas sa mahigit kumulang tatlong daan na mga sundalo ng Hilagang Korea. Na-blur ko na lang ang clip na ito alinsunod sa batas ng YouTube dahil ang video na ito ay isa lang naman sa mga patunay na sinapit na ng North Korea ang matinding pagkalugi nito sa militar na nakahilira sa bahaging ito ng Russia ang mga sundalo ni Pangulong Kim na hindi pinalad sa digmaan. Sa kabilang anggulo, mas pinalakas pa ng Israel ang pagbomba nito sa mga kuta ng Hamas at Islamic Jihad sa Gaza dahil sa nagpakawala na naman ang mga teroristang ito ng mga missile patungo sa balwarte ni Netanyahu na hindi pa rin nagpakita ng paghina ang mga militante at patuloy nilang kinokontra ang gobyerno ng Tel Aviv. Na sa lakas ng mga bombang ibinagsak ng Air Force sa mga gusaling pinagtataguan ng mga kalaban, ay gumawa ito ng malakas na pagsabog na talagang hindi nagpakita ng kaunting awa ang militar ni Netanyahu sa mga oras na ito upang ibasura ang mga teroristang walang sawang nakipaglaban sa mga puwersang Israelita. Ang lugar naman na ito sa Khan Yunis, isang lungsod sa Gaza, ay sinapit ang matinding pagkadurog dahil sa walang takot na binomba ng militar ang mga kabahayan na pinagtataguan ng Hamas, na ang tinarget na mga gusali ay mga hideout ng grupo at imbakan ng mga armas, na sa mga panahon na ito ay walang pag-alinlangang hinagisan ng I D F ng nakamamatay na mga air-to-ground missile upang sunugin ang mga salot na alagad ng Iran. Pinasabog na rin ng Israeli Defense Forces ang iba pang mga lungga ng kalaban sa hilagang bahagi ng Deir al-Balah dahil sa mga nakuhang report ng militar na ang kilusang Islamic Jihad ay kasalukuyang nagtipon upang magsagawa ng mga pang-aambush sa mga ground unit ng Israel na matapos makumpirma ng I D F ang mga pasilidad na pinagtataguan ng mga terorista, ay agad na pinakawalan ng Air Force ang malalakas na mga bomba na sa tindi ng impact ng mga missile na bumagsak sa bahaging ito ng Gaza ay nawasak ang maraming mga hideout ng grupo na talagang hindi umalis ang Israeli Defense Forces sa himpapawid hanggang sa hindi tuluyang naitumba ang mga alagad ni Ayatollah na agad na sinapit ng mga mandirigma ng Islamic Jihad ang matinding pagkadurog dahil sa hindi nagdalawang isip ang I D F sa pagbagsak sa mga bomba sa bahaging ito ng Deir al-Balah na humantong sa agarang pagkamatay ng mga teroristang ito sa gitna ng labanan. Ayon sa ating pananaliksik na ang mga airstrike ng tropang Israelita ay nagresulta sa pagkamatay sa sampung Palestinian, kabilang na dito ang mga militanteng Hamas at Islamic Jihad na patuloy na nakikipagbuno sa mga tauhan ni Netanyahu at pagkasugat sa mga sibilyang naroon sa mga pambobomba ng I D F. Kung hindi pa rin ilabas ng mga salot na ito ang maraming mga Israeli na binihag ng grupo, ay patuloy talaga ang pagwawala ng mga militar ng Tel Aviv sa mga lungsod ng Gaza upang alugin ang mga gusali at mga underground tunnel na ginagamit ng grupo sa pagtatago ng mga hostage. Natataas pa ang bilang ng mga Palestinian na tatawid sa kabilang buhay kapag hindi sumuko ang mga mandirigma ni Khamenei na idinamay lang nila ang maraming mga inosenteng tao sa kanilang mga sinumpaang mga layunin na kung tutuusin ay wala rin namang kwenta ang kanilang mga ipinaglalaban dahil lalo lang itong nagpagulo sa dati ng masalimuot na rehiyon ng Palestine. Ang kaliwat kanan ng mga pambobomba ng puwersang Israelita sa proxy ng Iran nitong araw ay tahasang kinondena ni Supreme Leader Khamenei dahil sa pinulbos talaga ng todo ng Israel ang presensya ng mga terorista na ayon sa kanyang bagong pahayag na kung hindi ititigil ng gobyerno ng Tel Aviv ang walang humpay na mga airstrike sa Gaza, ay magsasagawa na ang Iran ng malawakang mga pambobomba sa iba't ibang lungsod ni Netanyahu na may malaking sorpresa ang mga militar ng Iran bago matapos ang buwan na ito na maging dahilan sa pagkawasak umano ng teritoryo ng mga Israeli. Ipinasilip din ni Ayatollah ang malalakas umano na mga drone ng Iran na ang mga drone na ito ang maghahasik ng lagim sa maliit na bansa ng mga Zionista. Ang kanyang mga pahayag ay nagpapahiwatig sa matinding galit na posibleng aatake na talaga ang mga salot na ito dahil sa tahasang nagpakita na ito ng lakas upang wasakin ang gobyerno ng I D F. Pero hindi natakot ang puwersang Israelita dito dahil sa hindi na ito bago para sa kanila. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagpapakawala ng Ukraine ng maraming mga bomba sa mga lungsod ng Russia upang wasakin ang militar at ekonomiya ni Putin na magpapahina pa ng todo sa kakayahan ng Kremlin? At ano ang masasabi mo sa mga airstrike ni Netanyahu sa mga lungsod ng Gaza upang itumba ang mga teroristang Hamas at Islamic Jihad na patuloy na nakikipagbuno sa Israeli Defense Forces? I-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.